Ayan, may daga. <laughs> Is it yummy?
Yes.
How yummy is that?
Super yummy.
Super yummy. At kinukutkot niya nga po. Ayan. <laughs> Kutsara gamitin mo, kutsara.
No.
Ay. Yung kutsara, kasi pag yan, tat ano yan. Not that. The spoon, the little spoon. Ah. Ah. Harap ka dito, dili. Mm. Yung tinuro ko sa'yo kanina. Yung patagilid. <laughs> Huli, pero di kulong. Meron po kaming daga sa bahay na nakita. Ayun, tumakbo na yung daga. <laughs>